Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon or gabi. Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, lalo na sa mga kapwa kong taga Davao, may gabi sa inyong tanan. At sa mga kapwa ko po O F W around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon, ito, oops, ito na. Ay, nako po, bagong Pilipinas, bagong mukha. Ay, hindi pala yun. Hindi pala yun. Bagong Pilipinas, bulok ang bigas. Ayun pala. So, nagyabang ang uh, ating uh, gobyerno, lalo na Bongbong Marcos na, at si, sino ba ito? Martin Romualdez, na mag, magmumura daw yung bigas, no? Ngayong buwan na to or after ng SONA pa. O, ganyan. So, bakit ngayon lang? Or after pa, di ba? So, ngayon, may binibinta, no, na nagtrending ngayon, balita ng uh, G M A three hours ago, four hours ago, na pinipilahan daw yung bigas sa Kadiwa. Alam naman natin yung mga bigas na yan ay hino-hoard po yan o tinatago dyan, iniimbak sa mga budiga. Yung iba dyan, tag ilang buwan na taon pa yung iba. Tapos yung pabulok na, tapos eh, nilalabas na para ibenta sa Kadiwa, pagkakakitaan pa ng mga iho di puta. No? So ngayon, may isang nanay na nagreklamo na yung bigas na nabili niya, na dati tagtatatlong kilo lang, ngayon limang kilo. Pero daw mabaho na, nangingitim pa. Hmm. Tas twenty-nine naman, D A Secretary or Department of Agriculture Secretary Tio, kung kayo kaya yung kakain ng bigas na binibinta ninyo dyan sa diputang Kadiwa ni Ngewe Bongbong Marcos na yan. Kayo kaya nila Bongbong Marcos ang kumain ng bigas na binibinta na ninyo dyan. Tingnan natin kung malulunok ninyong mga iho di puta kayo. Hayop na yan. Tingin ng mga animal na ito, Bongbong Marcos, yung taga-D A at saka taga-N F A, yung mga mat-, yung mga Pilipinong pobre ay hayop sa kanilang mga paningin, mga yawa na yan. Mga animal kayo. Inupo kayo dyan para magtrabaho sa sambayan ng Pilipino, binababoy ninyo ang mga tao porket mahirap. Talagang, uh, ano no, parang ipis pa ang ginagawa ng mga hayop na ito. Uh, gumagapang na nga, inaapakan na at uh, yung talagang uh, dinidiin pa ganyan, no? Ganito tingin nila eh. Patay gutom ang tingin ni Bongbong Marcos at itong D, uh, Department of Agriculture Secretary na billionaire at yung taga Ah, N F A. Dahil binibintahan lang sa Kadiwa, pinagyayabang nila na nagmumura ang diputa nilang bigas na hindi malamon na kahit sila hindi nila kayang lamunin, mga animal sila. Oh. Kakabwisit.
Yung nabili niyong bigas?
Yung ngayon po mabaho. Pagkain na to ng hayop eh. Pwedeng kainin pa namin mahihirap, pero sa mayayaman, pagkain ng hayop to.
Ano ba kumakain mga diputang mayaman dyan?
Oh.
Ma- maitim po ba?
Maitim na, may amoy pa. Kapag inugasan namin to, nadurog na. Ang gawa ng D A ngayon, sir. Ginagawang band-aid, band-aid time.
Bali ilang kilo po yan?
Limang kilo, dati tatlo.
So ano po yung
Tatlong, pag sa tatlong kilo, kulang ang ano, pagkain ng isang pamilya. Sa lima, with growing child, matatakaw ang mga teenager na palaki, kaya kulang ang tatlong, tatlong sa, ano, kilo. Pero ngayon, nagbigay sila limang kilo, maitim na, may amoy pa. Oh, sabihin mo, kakain ng mabuti ang bata nito.
See? Ganito tayo tinatrato ni Bongbong Marcos. Ganito tayo binababoy ng hinayupak na yan. Oh, di kayo nahiya. Talaga itong pamilya ni Bongbong Marcos talagang walang kahihiyan, no? Talaga naman, binigyan na kayo ng pagkakataon namin, no? Na para patunayan na sila ay hindi kawatan, hindi mamamatay tao ang kanilang pamilya. Lahat na ay totoo pala ang lahat ng bintang sa kanila noon pa man. Talaga namang walang pagsidlan ang kasamaan ng pamilyang Marcos sa totoo lang. Akalain mo. Ang bibintahan pa nila nito mga senior citizen, mga bata, talaga? Really? Yun yung pakakainin ninyo ng bigas na iyon na kung saan ay uh, yung mga senior citizen natin ay mahina na yung mga ano niyan, mga bituka lahat-lahat na. Nabalita to kamakailan mga lalabs, mga vayots, no? Na sabi nga ng D A secretary ni Tio Laurel, na which is hindi ang kumakain ng ganitong klaseng bigas, pati si Bongbong Marcos. Tapos, ang lakas ng loob ng mga walang hiyang diputa, ibenta nila dyan sa Kadiwa sa halagang twenty-nine pesos na luma na daw na bigas dyan sa Kadiwa, pero pwede pa daw kainin ng tao, ng mga pobre. Klaro, pero sila hindi sila kumakain yan, ha. So ngayon, uh, sabi dito ng Inquirer, eh, para daw mataga, mataga, matagalan, no, matatag, uh, na ngunit pwede pa daw, kahit matagal na, ngunit pwede pa makain ang uri ng bigas na binibenta sa uh, na twenty-nine uh, pesos na bigas twenty-nine program sa Kadiwa Store ng isang uh, bangag at ngiwi adik na presidente. O, sabi yan ng National Food Authority na nagsabwatan ang tatlong iyan, no, dyan sa N F A, uh, Department of Agriculture at si Bongbong Marcos. O, diba? Sabi ni Tio Laurel na matagal na daw ito, no, na yun, gusto daw ni Bongbong Marcos na magkaroon ng murang bigas, no, para sa mga uh, tawag dito, para sa mga mahihirap. At ito na yun, na mga nangingitim na, mabaho, at uh, hindi uh, mahalos makain ng, ng aso eh. Tapos ipapakain sa mga uh, may kapansanan, sa may uh, sa mga single parents, sa mga senior citizen na kung saan alam naman natin na yung ti, yung tiyan, yung di, di, uh, digestive system ng senior citizen, eh mahina na din yun, mga bituka nila eh, hindi na masyado yun na nagpa-function, maggigiling ng mga medyo matigas-tigas pa na pagkain, lalo na mga bigas na ganito na mumurahin, pabulok na. Eh baka hindi pa ito safe, lalo na pag may mga bata po, mga lalabs, mga vayots na makakain dito, baka ay malason pa sila dito eh. Hindi na ito safety kainin, pero sa kapal ng mukha ng ating administrasyon ngayon, ng ating presidente, may pinagkakakitaan pa nila. Yung walang kasiguruhan, yung bulok na bigas na nakatingga sa N F A, ay ana ngay-, nasa Kadiwa ngayon, kumita pa ang hinayupak na gobyerno ito. Oh. Sabi kasi daw nitong nakaraang uh, Martes ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel na nagsisilbing chair ng N F A Council ang programa ayon sa nais ng administrasyon Bongbong Marcos. Buwisit ka, makarma ka sanang animal ka. Binoto ka namin, nagtiwala kami sa iyong hayop ka. Pero anong ginanti mo sa amin, magabaan ka din, no? Sana lang, hindi na magtagal, darating yung karma sa'yo, Mister President. Eh, yung karma na hindi mo kaya, no? Dahil sa grabeng pasakit mo sa taong bayan ngayon. Lahat. Wala naman kaming kasalanan sa iyo. Ah. Kung gusto mong gumanti, kung sino man yang nang api sa inyo, ay doon kayo pumunta, mang-api sa kanila. Pero bakit kami yung pag... Kami, tayo mga Pilipinong bumoto kay Bongbong Marcos, ang pagdiskitahan niya, pasalamat nga ang animal na ito, na binoto natin siya para makabalik sila sa kapangyarihan. Abay, tayo pa ngayon ang inaapi ng hayop.
Akalain mo yun? Pakakainin yung mga pobre ng ganitong klaseng bigas. Eh kung isaksak kaya ni Bongbong Marcos sa kanya bunganga at isipin na lang niya na ipinagbabawal na gamot yun. At malaman niya, ipakain niya dyan sa asawa niyang kukak, mukhang palaka. Tingnan natin kung lalamunin ba yan ni Liza, kung tanggapin ba yan ng butod na tiyan ng kanyang asawa ang bigas na iyan na mabaho na ano pa, na nangingitim na. Ano, iyo di puta na to. Tapos ipapakain sa mga ano, nais ng administrasyon ni Ferdinand Marcos na mapanatili, mapanatiling mura ang mga uh, bili, pangunahing bilihin, tapos magbinta kayo, hindi kayo nahiya. Hinord na nga ninyo, mga smuggle, mga smuggled pa yan na bigas, hinord na nila, mura na, mabaho pa, bulok, nangingitim, pinagkakakitaan pa ng mga yawa. Diyos ko po. Naman oh, hindi na kayo nahiya sa mga sarili ninyo. Unahin ninyo kainin yan. Bongbong Marcos, hayop ka. Kainin mo yung bigas na bininta mo dyan sa Kadiwa. Isaksak mo sa bunganga at tiyan ng asawa mo. Ikaw din, D A Secretary Tio Laurel. At yung sino pa yung iho di putang secretary dyan sa N F A, lamunin ninyo yung mga putang inang bigas na pinagbibibinta ninyo dyan sa Kadiwa. Mga hayop kayo. Porkit pobre yung ibang mga Pilipino, tingin ninyo sa kanila talagang aso? Ganon na ba? Ganon ba ka-animal talaga itong administrasyon ni Bongbong Marcos? Ganito na lang yung tingin nila sa mga tao? Diyos ko po, sana matanggal ka na dyan, Bongbong Marcos, sa ano, sa posisyon mo. Sana hindi na po magtagal. Maalis ka sana dyan. Magabaan ka no ng taong bayan na bumoto sa'yo. Naawa, naawa, kinaawaan ka na nga lang para makabalik kayo, para malaman ng taong bayan na talagang hindi kayo masamang tao. Pinatunayan mo lang na yung pamilya ninyo na talaga ang pinakasamasamang uh, uh, namumuno sa Pilipinas. Pinatunayan lang. Ito, buwisit na yan. Palibhasa kasi hindi siya lumalamon ng ganyang uri ng bigas, kaya ang lakas ng loob ng animal magbinta ng ganun. Yawa.